Hi, Ka-Earthlings! Welcome back po sa ating channel and peace be upon you. Ka-Earthling, today ay mag-video po tayo about sa aking pagtra-transfer ng olive oil mula sa lata. Itra-transfer ko yan sa mga bottle-bottle na pinagbasyuhan yun ng alak. So guys, bago natin ilagay yung lata ng olive oil ay kailangan natin munang patungan ng dyaryo ang floor para kung makatapon man tayo, hindi magkalat sa flooring. Samahan ako, ka-Earthlings, sa pagtra-transfer ng olive oil mula sa lata at ilagay natin sa mga pinagbasyuhan ng alak. So guys, balik na tayo sa ating pag-vlog. Kahit hindi pa po tayo okay, ay kailangan po nating maging okay. Alam nyo po kasi ay wala na po yung amo ko. And hindi ako nakapag-vlog o kahit sa anong klase ng social media, hindi ako nag-update. So, it's been 4 days now kasi ano ba ngayon? Saturday na eh. It's Saturday today. And si madam ko ay mahirap kong sabihin dito. Best, I lost my madam and I'm grieving. It's hard to move on dahil mahal ko po yung amo ko and I miss her. So, itong gagawin ko na pagbibideo ng pagtra-transfer ng olive oil ay gawin po natin. Okay guys, ka-earthlings. Ayan, ganyan guys. Yung mga botelya nasa taas. Kukunin natin at ibababa natin dito. Ayan guys, eto na yung botelyang gagamitin natin. 2, 4, 6, 8, 9. Ayan. Mga 8 siguro yung ma-fill upan natin mula sa lata. Ma-fill upan natin 8 o 9. Yun ang alam ko eh. Or 10, hindi ko matandaan.
Ito yun guys. Ah! Oh God. Ayan guys. Ito ang olive oil. Pero kailangan po nating buksan muna. Ha? Nasira ko. Nasira ko guys. Mariosep. Madam, I'm sorry. I broke your brick. Pero sira naman na to. May bala, may ano na siya dun, oh. May baltik na dun sa dulo-dulo. Di na nga namin ginagamit to eh. Asan ba yun? Ayun, ayun, ayun. Nandun, oh. Sira na yan. So, tuloy nang nasira. So, meron pa namang isa. Ito, oh. Ito siya, guys. Dito natin siya ipapatong kapag ano. Ayan, ganyan. Wala kasi yung anchokos ko eh. Asan may anchokos ko? So, ayan guys, tapos na. Na-open ko na. At ito po ang itsura ng olive oil mula dito sa lata. Ayan. Bukas na. Ayan guys, ito. Isang lata. So guys, ito na tayo. Magsisimula na tayong maglagay. So, kailangan natin itong embudo. Ayan guys, sisimulan na natin. Alam nyo bang ingat na ingat ako dito sa paglalagay ko nito kasi ayaw ko na ayaw ko na may natatapon. Kasi sabi ni Madam, masama daw kapag nakakatapon ng oil. And I think tama po siya.
Tatlong takal na. Whoop, tama na yan. Ayan guys, asan yung takip? Asan yung takip? Oh, man down. Isa. Madam, I making your oil. Huwag natin punuin. Ayan. So, ipupos muna natin. Guys, ito na yung ano ko. Ito na yung dami ng oil. Ito na yung nagawa ko. 2, 4, 6, 8. Medyo natapon. So, ayan guys. Meron tayong 10 oil. Yan. 2, 4, 6, 8. Usually, may dalawang ano, may dalawa pang basyo. Pero ang ginagawa namin ni Madam dito, binibigay niya to sa akin yung dulo. Hindi na niya ito sinasama kasi panghuli na daw. Eh, wala naman siya mag-instruct sa akin. Paano yan guys? Oh, meron yan oh. Kasi sa dulo to may ano, may something siya, puti-puti. Tama na yan.
So guys, naka 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 9, 9 bottles tayo. So, ayan guys. Ito, ilalagay natin dito. Kaso lang ito ngayon, sabi ko na itong dulo na to, eh, may puti-puti na yan siya sa dulo. Hindi ko alam kung masasala natin yan. Pero ganun pa man, ipisok natin lahat, ilagay natin lahat. Wala na itong isang buo. Kasi alam ko kasi yan eh, mga 9 lang to, 9.5, ganun. Ayan oh. Pumapasok na yung puti niya. Hindi yan pwede yan. So, ayan guys, tapos na tayo. Guys, ayan na. Tignan nga natin ito, may puti-puti. Hindi siya ganong maputi-puti kasi hindi siya naalog-alog. Pero dito madami talagang naiwan. Oh. So, bale, 2, 4, 6, 8, 9.5 po na bottle. Yan. So, ipasok natin dito ito isa-isa. Yay! Meron pa pala dito, oh. Hindi ko alam. Kaya pala, ilipat natin to. Ilipat natin yan. Wag na, ito na lang. Yun na lang ilipat ko ito. Ito na lang ilipat ko. Kapag ano siya. Ah, ayan mo na. Kaya pala sabi ko, bakit yung ano dyan? Hindi pala yung iba. 9.5 bottles po, madam.
Two. Ayan, tapos na guys. Ito na yung huli-hulihan. Ayan. Tapos ito ang gagamitin namin. Ayan, ganyan. So, guys! Thank you for watching, guys! Bye for now, and please like and subscribe po tayo sa ating channel para naman dumami-dami po tayo. And hit that notification bell button there para updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Salamat po sa mga nagsusubscribe and I love you. I love you too much. Thank you so much, guys. Ka-Earthlings. Bye! Bye for now and see you next time.